Magandang kaliwanagan muli. Sino po sa inyo ang magpapaset? Wala po kaming pupuntahan ng Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, mga kapatid. Iset nyo lang po ang nais na magpagamot. Lahat po, lalong-lalo na po sa mga bashers na sinasabing hindi po totoo yung paggagamot namin. Itry din po niya, mga kapatid. Baka mas malaki pa yung nararamdaman mo, mas malaki pa yung sanib mo sa mga pinapanood mo na binabash mo. Wala naman pong magawa yan eh ng uuri po, mga kapatid. Kasi po, mga kapatid, sa aming manggagamot, siyempre po, ang hindi naniniwala sa amin ay sila po yung mga nagbibigay ng sakit sa inyo. Tandaan nyo yan. Bakit masakit po ba yung loob nila na magamot yung mga kapatid nila o kaya yung mga kadugo nila o mga ibang tao na may sakit? O di po ba ang nagkakasakit lang ng loob ay yung mga gumawa ng sakit ninyo? Kaya una-unahan lang po sa mga matagal nang hindi gumagaling sa ospital, yung mga uoperahan, nagme-maintenance, hindi na nakakalakad. O kaya yung mga pumupunta sa pagamutan na matagal nang hindi naman nagagamot, itry nyo lang po sa amin, mga kapatid. Huwag po kayong mag-alala, huwag nyong isipin yung ibibigay nyo. Dahil di po kami nagpapautang, di po kami nagtitinda ng mga anting-anting. Pasasalamat lang po or donation, yun din po yung ginagamit namin sa aming mga pinupuntahan. Pero pag invite po, inimbita nyo po kami, syempre po yun ay pupuntahan po namin yung inyong mga tahanan o inyong mga lugar. Syempre po, kayo po ang bahala sa aming mga gasolina back and forth. Pero pag nataon naman, kay kami po ay pumunta at pumaroon sa inyong mga lugar, ay libre po yon, mga kapatid. Libre gamutan, pero kung may bibigay, maraming salamat, ay yung mga pasasalamat or donation, yun lang pong ginagamit namin ng pangkain at pangmerienda. Pero ang pinakaimportante at pinakamahalaga sa lahat ay ang magamot kayo ng ating Ama sa langit. Kayo po ay magdarasal ng lagi at haluan nyo po ng langit upang ang mapaglinlang na mga kalaban ay hindi paparoon sa inyo. Amang Jesus sa langit, Amang liwanag sa langit, mga banal na anghel sa langit, yan po yung inyong tatawagin, mga kapatid, kapag kayo po ay nagpagamot sa amin. Lahat po, anumang klase ng sakit, nakulam man yan, nabarang, o kaya nasasapian, ay sandali lang po yan.
Maraming salamat. Una-unahan lang po yung mag-i-invite. Pero sigurado lang po kayo na may 10 tao ang pupuntahan namin. Para naman po may kapalit lang po yung expenses namin sa daan, mga kinakain or merienda namin. Maraming salamat. Nawa ang lahat ng karamdaman ninyo sa oras at araw na ito, sino man ang siyang nanonood sa inyo, ay aking itinataas sa ating Ama sa Langit na ang paghaplos ng aking mga kamay na aking ginagamit sa paghaplos na itinataas ko sa ating Ama sa Langit ay bilang haplos ko na rin. Narito po, mga kapatid, ang aking palad. Haplusin kayo ng ating Ama sa Langit, ang ating Amang Jesus sa Langit, anuman ang inyong karamdaman, mula ulo hanggang paa. Pakiramdaman mo, kapatid, kung kayo man ay nanonood sa oras at araw na ito, may lamig ang siyang paparoon, banal na lamig ang siyang hahaplos mula ulo hanggang paa. Ikaw ay pinagkalooban na ng kagamutan ng ating Ama sa kalangitan. Maraming salamat po, Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan. Pakiramdaman, nariyan na po. Okay? Antabay lang. Ayan na, ayan na. One, two. Yan na, three. Oh, haplos mula sa kalangitan. Haplos mula sa kalangitan. Oh, yan na, yan na. Tignan niyo po yung kamay. Tignan niyo po yung kamay. Okay, go. Tak. Maraming salamat.